Scorpio, naranasan mo na ba ang isang pangakong napakatibay pero hindi kailanman binigkas ng malakas? Isang salitang hindi nasabi, isang tingin na may mas malalim na kahulugan kaysa libong pangungusap, isang katahimikan na hanggang ngayon ay sumusunod sa iyo. Hindi ito aksidente. May isang taong nangako sa iyo sa katahimikan at bawat salita noon ay totoo. Ngayon, handa na ang uniberso na ibunyag kung ano ang kahulugan ng pangakong iyon para sa iyong pag-ibig, iyong kapalaran, at iyong mga biyaya. Huwag mong ipagwalang bahala ang mensaheng ito, Scorpio, dahil ang matutuklasan mo rito ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Maligayang pagdating, Scorpio family. Matagal nang hinihintay ng mensaheng ito ang iyong pagdating. Napansin mo ba kung paanong ang ilang sandali sa buhay ay hindi kailanman umaalis sa iyong puso? Isang panaginip na tila tunay, isang biglang kilabot kapag naaalala mo ang isang tao, o ang paraan kung paanong ang katahimikan ay mas malakas magsalita kaysa mga salita. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Sa karunungan ng Pilipino, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman, taglay nito ang mga pangako, panalangin, at enerhiya na humuhubog sa ating kinabukasan. Ang taong konektado sa iyo ay gumawa ng isang panata sa katahimikan, isang panatang napakalakas na umabot na mismo sa uniberso. Hindi ito tungkol sa tsamba, ito ay tungkol sa kapalarang unti-unting nagbubukas sa iyong landas. Ngayon, ating tutuklasin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pangakong ito para sa iyong pag-ibig, iyong espiritu, at ang mga biyayang naghihintay sa iyo. Scorpio, makinig kang mabuti dahil dinala ka rito ng uniberso para sa isang dahilan. Ang iyong matutuklasan ngayon ay maaaring hindi lang magbago ng iyong kasalukuyan, kundi pati ng iyong kinabukasan. Ang likas na enerhiya ng Scorpio. Scorpio, ang iyong enerhiya ay palaging naiiba. Mula pa sa iyong kapanganakan, inilagay na ng mga bituin ang isang tatak sa iyong espiritu, misteryoso, magnetiko, at hindi matitinag. Ramdam ito ng mga tao sa unang pagkikita pa lang nila sa iyo. Maaaring hindi nila ito lubos na maintindihan, ngunit hindi nila ito kayang baliwalain. Ito ang tahimik na lakas sa iyong mga mata, ang tindi ng iyong presensya, at ang lalim ng iyong kaluluwa. Ikaw ay pinamumunuan ng pagbabago, mga lihim, at kapangyarihan ng mga nakatago. Hindi tulad ng iba na malayang nagsasalita, madalas mong nadidiskubre na ang pinakamalalalim na katotohanan ay lumalabas sa katahimikan. Kaya naman ang mga pangakong ibinibigay sa iyo, maging binigkas man o hindi, ay may mas mabigat na halaga. Dahil para sa isang Scorpio, ang isang pangako ay hindi lamang salita, ito ay isang banal na tali na nagdudugtong ng dalawang kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, ang katahimikan mismo ay may kahulugan. Sabi ng matatanda, kapag nananatiling tahimik ang isang tao, ngunit patuloy na nagpapakita, mas malakas ang mensahe ng kanyang gawa kaysa ng kanyang tinig.
Ang isang panata, banal na pangako, ay hindi laging isinisigaw sa madla, maaari itong bulong sa panalangin, o isang bigat na tahimik na inaalagaan sa puso. Ito ang uri ng enerhiyang nakapalibot sa iyo ngayon, Scorpio, isang panatang ginawa sa katahimikan, ngunit itinakda upang hubugin ang iyong landas. Isipin mo ang mga sandaling may tumitig sa iyong mga mata nang walang sinasabi, ngunit naramdaman mo ang lahat. Ganito rin gumalaw ang uniberso. Hindi ito palaging sumisigaw. Minsan ito ay bumubulong sa pamamagitan ng mga panaginip, ng paulit-ulit na numero, ng biglaang kilabot na nagpapaalala na may mas malaking bagay na nangyayari sa likod ng tabing. At Scorpio, dahil sa likas mong kakayahang umunawa ng mga nakatago, ikaw ang nakakakilala sa mga ganitong pangakong hindi binibigkas. Ito ang dahilan kung bakit naakit ang mga tao sa iyo. Ramdam nila na sa piling mo walang koneksyon ang mababaw. Bawat ugnayan ay may kahulugan. Bawat katahimikan ay may lalim. Bawat pangako ay may kapangyarihan. Pinapaisip mo ang mga tao bago magsalita. Dahil sa kaibuturan nila ay alam nila, hindi kailanman nakakalimot ang Scorpio. At ngayon, ipinapakita sa iyo ng uniberso na may pangakong ginawa para sa iyo. Isang pangakong isinilang hindi sa mga salita, kundi sa katahimikan. Isang pangakong nakatakdang tumama sa iyong puso, hindi sa iyong pandinig. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa kapalaran. May isang taong tinanggap at tinupad ang bawat hindi binigkas na salita, at ngayon ay umaahon na ang katotohanang iyon. Scorpio, hindi ka inaakit ng iyong enerhiya sa mga bagay na panandalian. Inaakit mo ang mga bagay na pangmatagalan na may tali na itinadhana. Kaya napakahalaga ng pangakong ito sa katahimikan dahil ito ay nakaugnay sa iyong kaluluwa, iyong paglalakbay at iyong kinabukasan. Mga palatandaan ng tahimik na pangako. Scorpio, ang mga pangakong ginawa sa katahimikan ay hindi basta naglalaho. Nag-iwan sila ng mga bakas, parang mga yapak na tanging ang iyong espiritu lamang ang nakakakita. Matagal nang nagpapadala ang uniberso ng mga banayad na senyales, mga paalala na ang panatang ginawa para sa iyo ay buhay pa rin, humihinga, at may bigat pa rin. Isa sa pinakakaraniwang palatandaan ay sa iyong mga panaginip. Nagigising ka ba kamakailan na may mukha sa iyong isipan, isang tinig na nananatili kahit hindi mo maalala ang mga salita? Hindi ito tsamba. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip ay mga tulay sa pagitan ng mga kaluluwa. Kapag ang isang tao ay hindi kayang sabihin ang kanyang katotohanan sa pisikal na mundo, ang kanyang espiritu ay nagsasalita sa mundo ng panaginip. Kung paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, o nararamdaman ang kanyang presensya, kahit maraming taon na ang lumipas, ito ay dahil buhay pa rin ang kanyang pangako. Isa pang senyales ay ang biglaang kilabot. Maaaring nakaupo ka lang ng tahimik, walang ginagawa, at biglang dadaluyong ang malamig na hangin sa iyong balat.
Sabi ng matatanda, ito ay enerhiya na dumadampi sa iyong aura. Hindi ito basta-basta, ito ay paalala na may isang tao, saan man siya naroroon, ang iniisip ka, mahigpit na kumakapit sa kanyang panata, at nagpapadala ng enerhiya sa iyo. Dahil ang katahimikan, kailanman, ay hindi nakapipigil sa enerhiya, mas lalo lamang nitong ginagawang misteryoso. Kasama rin dito ang mga paulit-ulit na numero. Napapansin mo ba ang labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o lima oras limampu't lima minuto sa mga orasan, resibo, o plaka? Hindi ito aksidente. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang mga numero ay mga kodigo mula sa uniberso. Ang labing isa oras labing isa minuto ay numero ng pagkakatugma at katuparan ng mga pangako. Ang dalawa oras dalawamput dalawa minuto ay tanda ng muling pagbalanse, lalo na sa mga relasyon. At ang lima oras limampu't lima minuto ay hudyat ng pagbabagong hindi na mapipigilan. Tuwing nakikita mo ang mga numerong ito, ito ay kumpirmasyon ng uniberso na ang pangakong ginawa sa katahimikan ay malapit nang ipahayag ang sarili. At naroon din ang mga maliliit na kilos. Marahil naaalala mo ang paraan ng paghawak ng isang tao sa iyong kamay, ang simpleng bagay na kanyang ibinigay na may malaking kahulugan, o ang mensaheng kanyang iniwang hindi tinapos. Ang mga munting gawaing iyon ay hindi walang laman. Sila'y tahimik na mga pangako na binalot sa pang-araw-araw na buhay. Para sa iba, karaniwan lang iyon. Ngunit para sa iyong espiritu, ito ay banal. Scorpio, ikaw ay may likas na kakayahang makadama ng kahulugan sa mga bagay na iba ay walang nakikita. Kaya't naaalala mo pa rin. Kaya't alam mo pa rin. Itinuturo rin ng Filipino pamahiin na ang katahimikan ay maaaring magdala ng mas mabigat na katotohanan kaysa salita. Isang kandila na kumikislap kahit walang hangin, isang ibon na kumakanta sa iyong bintana sa mismong sandali na naiisip mo ang isang tao, o isang biglaang kanta sa radyo na tumutugma sa iyong damdamin, hindi ito mga pagkakataon lamang. Sila ay mga bulong ng panatang buhay pa rin. Ipinapakita sa iyo ng uniberso ang mga palatandaang ito upang hindi ka mag-alinlangan. Ang pangako ay totoo. Ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. At Scorpio, ito ay itinakda para sa iyo upang matuklasan, hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa lihim na wika ng kapalaran. Ano ang ibig sabihin ng pangakong ito para sa pag-ibig? Scorpio, ang pag-ibig para sa iyo ay kailanman hindi naging mababaw. Ang puso mo ay hindi pumapayag sa kalahating commitment o hungkag na salita. Kapag ibinibigay mo ang sarili mo, buong buo, may tindi, katapatan, at alab na walang kapantay. Kaya ang tahimik na pangakong ginawa para sa iyo ay may napakalakas na kapangyarihan sa larangan ng pag-ibig. Hindi ito basta panata lamang. Ito ay paraan ng uniberso upang pagdugtungin ang dalawang kaluluwa sa paraang hindi kailanman kayang ipaliwanag ng mga salita.
Ang pangakong ito ay nangangahulugang may isang taong dala ka sa kanyang puso, kahit nanatiling tahimik ang kanyang labi. Maaaring hindi niya nagawa o nagkaroon ng tapang na sabihin ito ng hayagan, ngunit ang enerhiya ng kanyang pag-ibig ay nakasulat sa kanyang katahimikan. At Scorpio, nararamdaman mo ito. Maaaring pinipilit mong tanggihan, pero alam ng iyong espiritu kung kailan may isang taong nakatali sa iyo, kung kailan ang kanilang katapatan ay buo para sa iyo kahit may distansya at panahon na lumipas. Para sa pag-ibig, ang tahimik na panatang ito ay tanda ng kapalaran. Ibig sabihin, ang inyong koneksyon ay hindi lang bunga ng tsamba o pansamantalang atraksyon. Ito'y itinayo sa isang bagay na walang hanggan. Sa kulturang Pilipino, ang pag-ibig ay madalas na ipinapahayag hindi sa salita, kundi sa gawa, sa mga sakripisyo, sa pagtitiis, sa pananatili kahit walang sinasabi. At iyon mismo ang enerhiya ng pag-ibig na nakapalibot sa iyo ngayon. Maaaring naaalala mo ang paraan ng pagtitig ng taong ito sa iyo kapag walang ibang nakatingin. O ang bigat ng kanyang katahimikan na mas malakas pa kaysa anumang usapan. Hindi ito mga basta alaala lamang, ito ay mga alulong ng pangakong ginawa nila sa kanilang puso. Ibig sabihin din ng pangakong ito na ang pag-ibig ay naghahanda ng bumalik, mas malakas, mas malalim, at mas tapat. Ang mga tahimik na panata ay hindi madaling masira. Sila'y iniingatan ng uniberso, binabantayan ng mga ninuno, at siniselyuhan ng enerhiya ng kapalaran. Maaaring nanahimik ang taong gumawa nito dahil sa takot, pride, o maling oras, ngunit ang kanilang pag-ibig ay hindi kailanman lumisan. At ngayon, Scorpio, inilalapit na ng uniberso ang katotohanan ito sa iyo. Sa iyong buhay pag-ibig, hindi lang ito tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa katapatan. Ito'y tungkol sa isang taong nakikita ka bilang kanilang tunay na kapareha, isang taong hindi ka kayang palitan gaano man kahaba ang lumipas na panahon. Ang pangako ay nangangahulugang nakatali sila sa iyo, at kahit ang katahimikan ay naghati sa inyo, ang ugnayan ay hindi kailanman naputol. Scorpio, matagal nang naghihintay ang iyong puso ng patunay, ng kumpirmasyon na ang naramdaman mo ay totoo. Ito na ang patunay. Ang tahimik na pangako ay hindi imahinasyon. Hindi ito panaginip. Ito'y totoo, ito'y sinadya, at ito'y buhay pa rin. At malapit nang ipakita ng pag-ibig kung bakit iningatan ng uniberso ang panatang ito hanggang dumating ang tamang oras. Ang espiritual na koneksyon. Scorpio, ang mga pangakong ganito ay hindi lamang gawa ng tao. Sila ay espiritual. Mga sinulid na hinabi ng uniberso, nagdurugtong ng dalawang kaluluwa lampas sa salita, lampas sa distansya, at lampas sa panahon. Ang tahimik na pangakong ito ay hindi lamang tungkol sa taong gumawa nito, ito ay tungkol sa iyong espiritu, sa iyong mga ninuno, at sa mga kosmikong puwersang gumagabay sa iyong landas. Sa karunungan ng Pilipino, sagrado ang katahimikan. Madalas sabihin ng matatanda, tahimik ang may laman, may bigat ang katahimikan. Kapag ang isang tao ay nag-iingat ng pangako sa kanyang puso nang hindi binibigkas, hindi na ito simpleng panata lamang.
Nagiging isang panalangin na ito. At ang mga panalangin na binubulong sa katahimikan ay madalas umabot sa langit ng mas mabilis kaysa mga salitang isigaw. Ito ang dahilan kung bakit ramdam mo ng napakalakas ang presensya ng panatang ito. Hindi lamang dahil may isang tao na gumawa nito, kundi dahil pinalalakas ito ng uniberso. Sa tuwing mararamdaman mo ang kanilang enerhiya, sa tuwing napapanaginipan mo sila, sa tuwing natatakpan ka ng kilabot, ito ang mundo ng espiritu na nagpapaalala na totoo ang ugnayang ito. Isipin mo ang iyong mga ninuno, Scorpio. Lagi silang nariyan sa iyong tabi, gumagabay sa iyong mga hakbang, nag-ingat sa iyong puso. Naririnig nila ang mga tahimik na panata na ginagawa ng iba para sa iyo, at sila ang humuhusga kung alin ang karapat-dapat. Ang natatanging panatang ito ay hindi pinabayaan. Inangat ito, sinelyuhan sa espiritu, at itinali sa iyong kapalaran. Napansin mo ba kung paanong ang ilang kanta, ilang simbolo, o kahit ang pagkilay ng kandila ay parang sumasagot sa mga tanong na hindi mo binibigkas? Iyan ang espiritual na koneksyon na gumagana. Binubuksan ng katahimikan ang pinto para magsalita ang uniberso sa sariling wika, sa pamamagitan ng mga senyales, mga pagkakasabay-sabay na pangyayari, at enerhiyang hindi maaaring itanggi. Scorpio, napakalalim ng iyong intuisyon. Ipinanganak ka para madama ang mga bagay na hindi kayang ipahayag ng iba. Kaya ginawa ang pangakong ito sa katahimikan. Alam ng uniberso na hindi mo kailangan ng mga salita, kailangan mo ng katotohanan, kahit na ito ay dumarating ng tahimik. At ngayon, ang katotohanang iyon ay umaayon sa landas ng iyong espiritu. Ang espiritual na koneksyon dito ay hindi lang sa pagitan ng dalawang tao, kundi sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng banal na plano na isinulat para sa iyo. Kaya ka naakit sa mensaheng ito. Kaya hindi mo ito maiwasang pansinin. Dahil sa kaibuturan mo, alam na ng iyong espiritu, totoo ang pangako, at ito'y para sa iyo. Mas malakas kaysa anumang tinig ang Ang katahimikan kapag nakialam ang kapalaran. Ang pangakong ginawa sa iyo sa katahimikan ay narinig na sa langit. Nabasbasan na ito. At Scorpio, hindi magtatagal, makikita mo na itong magbunga sa iyong buhay, hindi dahil swerte, kundi dahil ito ay bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay mula pa noon. Ang pagbabagong naghihintay. Scorpio, kapag ang isang tahimik na pangako ay nagsimulang lumitaw, ang mismong buhay ay nagsisimulang magbago. Hindi pinapayagan ng uniberso na manatiling nakatago ang ganitong mga panata magpakailanman. Kapag hinog na ang enerhiya, magsisimula itong magbukas sa paraang hindi mo na kayang ipagsawalang bahala. At ngayon, dumarating na ang oras na yon para sa iyo. Magsisimula ang pagbabagong darating sa iyong puso. Maaari mong maramdaman ang isang kakaibang kapanatagan, parang ang bigat na matagal mo ng pasan ay unti-unti nang iniangat.
Ito ang paghahanda ng uniberso upang tanggapin mo ang paparating. Ang mga hindi nabigkas na salita, ang panatang ginawa sa katahimikan, ay magpapakita na ngayon sa pamamagitan ng gawa. Ang pag-ibig na minsang itinago ay haharap, ang katapatang ikinubli ay malalantad, at ang mga damdaming matagal nang ibinaon ay ahon ng may lakas. Para sa iyong mga relasyon, ang pagbabagong ito ay nangangahulugang kalinawan. Ang mga alinlangan na minsan mong pinasan ay papalitan ng katotohanan. Sa wakas, mauunawaan mo kung bakit may mga koneksyon na hindi kailanman naglaho, gaano man katagal ang lumipas. Ito ay dahil buhay ang pangako. Ang bagong kalinawang ito ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na pumili, upang malaman kung alin ang pansamantala at alin ang panghabang buhay. Para sa iyong kapalaran, mas malaki pa ang pagbabagong ito. Ang mga tahimik na pangako ay madalas na nakaugnay sa mga soul contracts, mga kasunduang ginawa bago pa man ang kapanganakan, at dinadala sa iba't ibang buhay. Scorpio, malapit nang maranasan ng iyong kaluluwa ang isang punto ng pagbabago kung saan perpektong magtatagpo ang iyong kapalaran at espiritu. Makikita mong unti-unting bumubukas ang mga oportunidad, nagbubukas ang mga pinto, at luminis ang mga landas na parang may mahika. Hindi ito aksidente, ito ang enerhiya ng panatang gumuguhit ng pabor para sa iyo. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag oras mo na, kahit pigilan pa, darating pa rin. At pinatutunayan ito ng pagbabagong ito. Ang pangakong ginawa para sa iyo ay itinakda talagang dumating, at ngayon, wala nang puwersang makakaharang dito. Sa pag-ibig, maaari itong magpakita bilang muling pagkikita, isang pag-amin, o isang makapangyarihang kilos na mag-iwan ng walang alinlangan. Sa iyong personal na buhay, maaari itong magdala ng mga biyaya ng katatagan, agos ng pera, o mga oportunidad na gumagalang sa paglalakbay ng iyong espiritu. Sa lahat ng paraan, ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa panata ng iba, ito ay tungkol sa pag-evolve mo tungo sa tunay na ikaw na nakatakda. Ang katahimikan na minsan ay ikinabahala mo ay malapit nang magpakita na yon pala ay banal na oras. Ang akala mo'y pagkaantala, proteksyon pala. Tinitiyak ng uniberso na handa ka, at na ang pangako ay lilitaw sa oras na tunay mo itong matatanggap. At ngayon, Scorpio, handa ka na. Ihanda mo ang iyong sarili. Ang pagbabagong darating ay hindi maliit. Ito ay magbabago ng iyong buhay. At kapag dumating na ito, mauunawaan mong ang pangakong ginawa sa katahimikan ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa paggising ng iyong kapalaran. Gabay at proteksyon para sa Scorpio. Scorpio, kapag nagsisimulang magbukas ang kapalaran, mahalaga na protektahan mo ang iyong enerhiya.
Ang mga pangakong ginawa sa katahimikan ay sagrado, at hindi lahat ng nasa paligid mo ay makakaunawa o makikigalak sa biyayang ito. May ilan na maiinggit, may iba na magdadala ng pagdududa, at may negatibong enerhiya na susubok pahinain ang agos ng para sa'yo. Kaya't hinihiling ng uniberso na bantayan mo ang iyong sarili habang nagsisimulang magkatotoo ang pangakong ito. Ang unang gabay ay pagtitiwala sa iyong intuisyon. Ramdam mo na ang katotohanan sa iyong espiritu, huwag hayaang lituhin ka ng mga panlabas na tinig. Kung may bagay na mabigat sa pakiramdam, iwasan ito. Kung may taong kumukuha ng iyong lakas, bawasan ang oras na kasama sila. Mas matalas ang iyong intuisyon kaysa karamihan, at sa ngayon ito ang iyong pinakamalakas na proteksyon. Pangalawa, gumamit ng mga simpleng ritual na makapangyarihan. Sa tradisyong Pilipino, kahit ang pinakamaliit na kilos ay nakakapag-ingat ng kaluluwa. Ang pagsisindi ng puting kandila habang binubulong ang iyong intensyon ay nagdadala ng kalinawan at proteksyon. Ang paglalagay ng barya sa ilalim ng unan o sa iyong pitaka ay humihikayat ng katapatan at katatagan na nagpapaalala sa uniberso ng mga pangakong dapat tuparin. Ang pagdadala ng maliit na piraso ng asin o bawang sa iyong bag ay pinaniniwalaang nakakapagsanggalang laban sa inggit at negatibong enerhiya. Maaaring simple ang mga ritual na ito, ngunit inaayon nila ang iyong enerhiya sa sinaunang karunungan. Isa pang gabay ay ang pagsasagawa rin ng katahimikan. Hindi lahat ng biyaya ay kailangang ipahayag agad. Kung paanong dumating ng tahimik ang pangakong ito, ganoon din na sa katahimikan mo rin mapapalakas ang iyong proteksyon. Ibahagi lamang sa mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan, yaong mga nagdiriwang ng iyong kagalakan at hindi ito kinukwestiyon. Sa katahimikan, mas lumalakas ang iyong mga biyaya. Ang mga pagpapatibay o affirmations ay isa ring kalasag para sa iyong espiritu. Banggitin ang mga salitang ito upang ipahayag ang iyong halaga at tatakan ang iyong enerhiya. Ako'y pinoprotektahan ng uniberso. Bawat pangakong para sa akin ay matutupad. Ang aking espiritu ay may kalasag, ang aking landas ay ginagabayan. Ulitin ito araw-araw, Scorpio, at damhin kung paanong pinatitibay nito ang iyong aura. Ang mga salita ay may kapangyarihan, ngunit kapag binulong ng may pananampalataya, nagiging di masisira ang mga ito. At higit sa lahat, alalahanin na kasama mo ang iyong mga ninuno. Nasaksihan nila ang bawat hakbang na iyong tinahak, bawat pangakong ginawa, at bawat katahimikang tinaglay. Pinoprotektahan ka nila laban sa mga huwad at ginagabayan ka patungo sa totoo. Bawat panalangin, bawat alay, bawat kandilang sinisindihan para sa kanila ay nagpapalakas ng kalasag sa paligid mo. Scorpio, sagrado ang pangakong ginawa sa katahimikan, ngunit gayon din ikaw.
Bantayan ang iyong puso, protektahan ang iyong espiritu, at magtiwala na ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Ibibigay ito ng uniberso sa tamang oras. Scorpio, matagal ka nang naglakad kasama ang katahimikan. Matagal mo nang pasan ang mga tanong sa iyong puso, nag-isip tungkol sa mga pangakong hindi kailanman binigkas, at naghintay ng mga sagot na tila hindi dumarating. Ngunit ngayon, ibinubunyag ng uniberso ang katotohanan, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Ito'y puno ng kahulugan, puno ng enerhiya, at puno ng kapalarang isinulat para sa iyo. Ang pangakong ginawa sa iyo sa katahimikan ay hindi mahina, ito ay sapat na malakas upang umalingawngaw sa panahon, sa mga panaginip, at sa mga bulong ng mundo ng espiritu. Narinig ito ng iyong kaluluwa, kinilala ng iyong intuisyon, at binantayan ng iyong mga ninuno. Iyon ang dahilan kung bakit hindi mo ito nakalimutan. Iyon ang dahilan kung bakit naririto ka ngayon, tinatanggap ang mensaheng ito. Scorpio, ang paglalakbay na nasa unahan mo ay hindi lang tungkol sa pagtuklas kung sino ang gumawa ng panatang iyon, ito ay tungkol sa pag-unawa kung bakit pinili ka ng uniberso upang akuin ito. Pinili ka dahil sapat ang lakas ng iyong puso upang magdala ng matinding katapatan. Pinili ka dahil nauunawaan ng iyong espiritu ang bigat ng katahimikan. Pinili ka dahil ang iyong kapalaran ay nangangailangan ng mga bigkis na hindi kayang wasakin ng distansya o takot. At ngayon, habang nagsisimulang magbukas ang pangakong ito, magbabago ang iyong buhay. Ang pag-ibig na minsang nanahimik ay makakahanap ng tinig. Ang katapatang minsang itinago ay ipapakita sa pamamagitan ng gawa. Ang mga biyayang minsang naantala ay dadaloy sa iyong buhay ng may lakas. Bawat tanong na walang sagot noon ay sa wakas masasagot, hindi sa kalituhan, kundi sa kalinawan. Ngunit Scorpio, habang pumapasok ka sa bagong kabanatang ito, alalahanin ang mga aral ng katahimikan. Protektahan ang sagrado. Sabihin lamang ang mga bagay na nagpapalakas sa iyong espiritu. Ingatan ang iyong mga biyaya mula sa mga hindi makakaunawa. At higit sa lahat, magtiwala na kailanman ay hindi ka pinabayaan ng uniberso, lagi ka nitong inihahanda. Ngayon, selyuhan natin ang mensaheng ito sa pamamagitan ng mga affirmations. Ulitin ang mga ito ng may pananampalataya, at hayaang marinig ng uniberso ang iyong tinig. Tinatanggap ko ang mga pangakong inilaan para sa akin. Handa na akong tumanggap ng pag-ibig, katapatan, at mga biyaya. Hindi kailanman naging walang laman ang katahimikan, palagi itong nagdala ng aking kapalaran. Kasama ko ang aking mga ninuno, gumagabay at nagpoprotekta sa aking landas. Ang nakalaan para sa akin ay palaging matatagpuan ako. Tiwala ako sa aking paglalakbay, iginagalang ko ang aking espiritu, at inaangkin ko ang aking mga biyaya ngayon. Sabihin ang mga salitang ito ng malakas, Scorpio, o bulongin sa tahimik ng iyong puso. Damdamin ang lakas sa mga ito. Damdamin ang tugon ng uniberso. Bawat affirmation ay parang susi na nagbubukas ng mga pintuang minsang nakasara. Bawat salita ay kalasag na nagpoprotekta sa pangakong nakalaan para sa iyo.
Scorpio, ito na ang iyong oras. Ang pangakong nasa katahimikan ay nagigising. Ang panatang minsang itinago ay umaahon. At ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubuo, gaya ng isinulat sa mga bituin. Huwag kailanman pagdudahan ang kapangyarihan ng iyong nararamdaman. Huwag baliwalain ang mga senyales na lumilitaw sa paligid mo. Sila'y gumagabay, naghahanda, at nagpapatunay na ang minsang tahimik ay ngayon handa ng maging totoo. Tandaan ito, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang katahimikan ay kapangyarihan. At ang pangakong ginawa para sa iyo, Scorpio, ay kailanman hindi nabali, naghintay lamang ito sa oras na handa ka ng tanggapin. At ang oras na iyon ay ngayon.